Ah, surot-surot mo lagi. Abay, nuwang. Medyo lumago-lago na ito ah. Ate-rati talagang lumago na konti. Kunti lang. You know. At ang daming ano nito. Wala na naman tubig. Ubos na naman yung tubig. Maganda yung ano. Yung langit oh. Wah, ang linaw. Kahit ikutin mo. Walang kaulap-ulap. Yun oh. Yun. Doon sa bandarong sa ano lang. Uh-huh. Parang patubig na naman tayo nito. Oh, ganda-ganda na dati-rati. Hindi maganda. Abay, kailangan na naman ng tubig aray. At saka pa patabaan na natin sa banda dyan kasi may maiksi. Lagyan natin ng pataba diyan para gumanda. Pambihira. Wala ulan oh. Tuyo sa banda rin eh. At ito may tubig kasi mababa eh. Yan, patubig na naman tayo nito. Gagastos na naman tayo ng ano rin eh. Tatlong daan. Ay mainam kasi sa amin yung kamakina. Medyo makatipid, ano, ano lang, kurudo ang mabibili. Ay matanda na yung makina, ay gumagana pa rin. Ano lang yun eh. You know, dati-dati na wala akong pag-asa nito. Hindi akala ko, hindi nalalaki yung mga ko, no. Limang bi, apat na biso na nilalagyan ng patabay, eh, talagang ayaw talagang umarangkada ba. Ay, maganda naman. Ayun oh. Ayos na naman oh.
Ay are, wala tubig. Mahigit mga isang bot kalahati pa lang ito. Isang bot kalahati pa lang mga bay ito. Pero malalaki na. Ito na siya oh. Oh. Ito may tubig, matubig are. Ito, ito, ito. Kailangan pa ng abono, ng pataba para lalong gumanda ang kanilang mga kutis. Ganun lang talaga ang buhay ba? What's up, what's up mga bay? Andito na naman tayo si Bye Bye nga walang intro, minsan mayroong intro. Dito na naman, update update dito sa ano, kahapon nandito tayo, kaya ngayon nandito na naman tayo. Tingin-tingin yung mga butas-butas ng ano ba, palapil-lapil. Ganun lang talaga pag may magtanim ka na nito, kailangan mo ng ano, kasi alam mo naman yung ano, yung tawagin nga kudukod dito, yung ano ba, igat ba, yung maliliit ba. Yan ang bubutas doon sa pilapil. Pag nabutasan niya yon, ayan na. Lahat ng tubig mapunta doon sa kabila. O di, ikaw ang wala ngayon. Ganun lang dito ang buhay din eh ba? Talaga. Uy. Tinatanim ng sako rin eh ba? Tinataniman ng ano, ng ano ba yan? String beans. Uh, paltong tawagin dito. Yung mahaba ba? Yung mahabang paltong. Oh. Ayan eh. Wala, wala tubig oh. Hmm. Yan ang buhay ng magsasaka. Wala kasi tayong irrigation dito. Walang irrigation system. Kaya puro ano lang tayo, patubig. Yan oh, biyak-biyak na oh. Biyak-biyak na mga bay. Para ng ano. Maganda na ang tubo sana. Pero sana, ito ang mga kabila, maganda rin. Gumanda na. Kahit pa paano. Naway grasyante ng Panginoon. Abay, hindi na tayo naka-intro. Bay, dire-diretso na ito. Wala nang intro. Ganun lang talaga ang pagbablog eh, minsan. Ayun. Yung asawa ko naglalagay ng pakain ng ating mga alaga na hindi kaya-aya ba. Muli ang, ang kalangitan mga bay, sinaw na sinaw kung tawagin sa Bisaya, sinaw ba? Yung ano ba, yung talaga namang ano ka makitang ulap dulan sa bandaro no, sa ano, lubugan ng araw, may ulap kunti. Oh, tingnan mo ng mga kahit iikutin mo, purong blue-blue eh. Parang Saudi Arabia eh. Parang Middle East. Ito na yata ang sinasabi nilang ano, atikag ah. Pambihira naman. Wag naman.
You know. Maganda na yun kay ano, hindi, hindi ko ka ni Raymond ito ya. Pintas pati. Iba na uli daitan. Ha? Bunutin mo na ko ah. Hindi tapi pitsa aja kahit. Ay are. Ay itong itlog ng kuhol ba? Ay tanggalin natin. Mm. Kailangan pa natin. Kadami na namang kuhol. Bagkus na makakain. Kaso nga lang maano eh. Meron na naman din. Paano sila nakaakyat din niya ba? Ang galing umut umakyat ng kuhol ba? Oh. Hmm. Di jari di ko ah, nagiti similya di. Nagiti similya di, dapat jay, bunutin mo amin di babasit, mabalin na dyan, mabalin di, maikat ti bagoong na dyan. Bunutin mo amin. Sayang eh. Ha? Nya ko na? Ay bay, dito na naman tayo eh. Tatawid na naman tayo sa ating tawiran, are. Ay. Ay, kay kadelikado ba naman ang are? So, tinan mo, ay, nagpatong-patong na ba? Ano ka? Uy. Uy, tubong nyog diyan. Ah, sige. Tawid lang mga bay. Tawid lang. Ng katawiran. Hindi naman pag bumagsak yun, hindi ka naman babagsak papuntang taas eh. Siyempre papuntang diyan. Pero malinaw ang tubig ba? Malinaw ang tubig. Tubig. Ah. Natin yung may pitsay pa rito natitira.
Spray na natin, makaluban natin tarong.
Wala nga kaluban. Sa banda rin eh. Sa banda doon, banda rin na ah. Siya nag-spray nga rin. Oh, sus. You know. Ma-spray na ito itarong, di ba? Di ba ipang-spray dyan? Ma-spray di dyan kuhan. Para mamatay na ito kulisap ni. Nagadumot ti. Kulisap na na eh. Napintas ko madato itarong ino na ma-spray ano. Nagadun eh, oh. Oh. Eh, murdong pa may.
Sibukan ko mama, kadabigat ma.
Ha?
Sibukan ko ma kadabigat. Tak mama rin mau ma, tawa hama nakalat tao balde.
Eh, na ada bunga na gayam.
Ito na.
Tuh, nih. Ada bunga na gayam. May may siya may. Kaya sibugan ko mapala ito yun.
Danwang dyan eh, kuha mati na man kada dyan eh. Nalisaluyot na, wanan.
Apa dato dato mo ginuang mo rin. Nagluko man na talaga ti tao ya.
Ano nangyari dito? Ba't ikaw eh na naglupaypay? Ah, hindi ka na, na, na diligan eh. Umabot yung ano niya. Mhm. Patay. Pabihira talaga yung tao ba? Bawal mag-ano dyan. Andun pa rin sila talaga mag-ano. May natirang konting eh, pechay din eh. Pero butas-butas na. Hindi naman kasi na-sprayan. Oh, lagyan pa natin dyan. Mayroon pang natira diyan. Wala na, naubos na. Mayroon pa ni. Ito banda rito. Uh. Ayun oh, maliliit pa oh. Wala, wala. Ayun oh. Pitasin na natin ng paganyan yan. Ayan oh. Oh. Ay, naabutan ng pagkataas na ano. Oh, meron oh. Kasi na butas-butas na. Uh. Butas na yung ano. Yan oh. Butas-butas na si Pichay. May nabitbit na naman tayo ng